Aku di mana kau? Kau ada di? Good size, good size. Oke, kau. Friends. Friends. Sun, aku sun. Dan ini naman, good size ta, lila lelaki. Per good size yang mulia tidak ke friends. yai, the God. Sak pergi dari perikahan papilmiro. Speed na dito mga ka-friends ako na Kuha ni okay, mga ka Alas 8 Okay mga ka Alas otso 20 Kuha ni mga ka-friends Mag Mag Lago Tawag sa mo Uwang uwang Ah uh, may tinggaan Dito kami sa Wal Walong dipa Ulo kami Dito kami sa bandang likod ng Tanigaw Drop tayo Pakasortihin Ang mga lang Mga ka Kasi madilim ipapagin natin yung suga yung ilaw yung flashlight ano natin ipapalungon para hindi matugaw ang nuko sa ilaw okay ngabang labang ka prince patayin natin muna yung ilaw para hindi mabulabog yung pusit sa ilalim okay, okay. si Chun <noise> <hesitation> <unintelligible> <hesitation> Lord sak <hesitation> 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 ini, <hesitation> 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 Lamun na lamun. Uh. Kasabaw din, Lord. Oh, uh, grabe, lamun yung pain natin. Uh, oh. Uh. Kulay yelo. Blue at saka puti yung pintura tapos pintos ng yelo. Babae na pusit. Thank you, Lord. Uh. Yan okay on dali naman good size na laki laki mga kapins pumapalag dali na naman yes Diba, pailaw lang natin mga kung may, may huli na pumapalag mga ka-friends masa 3 grams siguro to Or huli mga ka-friends mga ka na mga tama Tingnan natin kay lalaki. Para mo check mo ulit ka ng kapins. Mm. Puskong presko pa. Mm. Lalaki to mga friends ka kasi mahaba yung una, babae. Okay. Yellow yung kristalit mga ka prince mo na. Sabi pa lang kami mga kuwan siguro. Uy. Mga hindi pa nag-10 minuto. Okay. Drop ulit. Thank you, Lord. Parka natin. Kasi nakalimutan natin ng ano mga ispat dito sa tagal ng panahon. Dito lang kami sa Kanigaw. Kanigaw yan. then diyan, diyan. Likod, malapit lang. Diyan, likod. Okay. di e, ano yan? Ngaay, may YouTube na naman. Akala ko hindi ko yun nakadala ng YouTube. Meron may, po lang YouTube. Mawa pa rin, mga friends. Uy. Uy, ano yan? E, sa mga gawin. E, an... Para sa akin? sa akin pala mga ka-friends dadawatin ko na mga ka-friends ay akin pala ito mga ka-friends anti-dehydration kahit walang init ang panahon gabi okay mga ka-friends siya sa kay para di tama tugnaw ang panahon maginaw yung panahon pag gabi dapat may natin pagpainit bali ipinapakita lang namin sa inyo mga ka-friends na yung ibang alam namin na ang pamamaraan sa panghuli ng isda na yun pusit okay tagay na good luck mga ka-friends

Ang sa ha, mga friends, lasang lupus, bahog gas din mga friends. Okay. Wala na, wala na pisa bawa ni. Friends, right, mga friends. Shut up. Mamaya. Shut chat tayo mamaya. Para sa mga pa-shut At uh, salamat sa inyong sa support mga shareers, mga followers. Okay, mga friends. Session sa camera pa. What? Sugay, sugay. Sugay, sugay, sugay. Mas light, mas light. Yes. Yes. Ang ulit si Ronnie. Yes. Yes.

Uh, saglit lang kami uh, isang mabilisang shout out uh, okay sa mga nanonood po siya ito na shout out kay Master Arnold Osabel uh, PO Anglers ng Malita Da Bau Occidental Fishing TV shout out Master from Solgao City Mibron Bibina shout out Master Kid Carmelotes shout out si Sir Tabunan Jr. Shout out Master from Hinunangan, Southern Leyte. Shout out Taga Hinunangan, English Club. Shout out Sam Adventure. Shout out Master. Shout out Jumar Aguilar. Shout out Gigi Gaba. Shout out din sa anak niya si Edward James Gaba. Shout out Master John Sanico is in the house. Shout out Master Sofo. Ang sulit natin nga followers. Shout out Julie Santari. Santarita, binutbot ragiha klaro kayo wala na maghiok ang isda matod pa ni Julie Santarita Tabaluslos chat out Jimar BANO Pano ah uh, eh, isang ingon po B bunalan pa bisan tuski na kayo luya taon sa isda kapilak ha tao ipatay makuha oh, lang viewers limbong pa dili man na Mga proud boss chat out ni mo boss BANO Jod Pano Tabaluslos ka chat oh. <laughs> out to Perrikes Cross Vlogs from Liti Shout out Raki, Gika, Gimurus uh, Shout out Arnold, Sabil uh, Balik-balik lah Klasmat, Shout out sa uh, Suga Klasmit Cik Sparrow, Klasmit Plaza Rampai Bayi Shout out ni Julie Santarita Minol B Official Patay na mga kunang adol Minol B Official, patay na kuno Ang tangat shout out PJ Ladau Uh, shout out G Apostol, shout out Arnold Ulasco, Aulak oh, Pukulayan Antilio, Pram shout out Philip Arisipa shout out Almer Agol shout out Bobrad, Pram Kamigin shout out Sintu Saiz Quattro Salado right. uh, uh, shout out Jonel Baritos Abalo from Atabay, Lungos Shout out Nuriel Erin Muluna. Shout out Jonathan Javier Francisco. Shout out Master Antoba Darah Hurutna. Shout out, shout out Sir Ruah uh, kelas Kemendag. Shout out PJ Ladau. Shout, chat out Boy Kait Norod Padel Padilla Dora. Oke okay, mga mga uh, friends, shout out Satanan tanan. Uh, English Club, Hello English Club, Binangan, Palumpun English Club, Biliran English Club, Kabalian San Juan English Club. Shout out Waga TV, Roy, uh, Roy, Jigim, Samunas. kalimut ko, uh, Judy Waniko. Shout out sa tanan, tanan mga anglers all over the world. Bas City Anglers Club, Sir Kasim Masin City, Dabao Anglers Club, Surigao. Until next video, mga ka-friends. And dito na, dito lang. Hanggang dito na lang mga ka-friends kasi gutom na. Okay. Um, <coughs> Ang sarap talaga to Bali ito lang yung huli namin mga ka-friends. Mga uh, kilohin na rin, kilohin. Good mm. goods, all goods. All goods. All goods. Okay. Thank you so much for watching and support. Uh, sa mga wala follow, please follow me. Para dadami pa yung followers natin. That's all. God bless. Ingat po kayong lahat. Thank you.